Pari ng Katoliko dinudumog. Ay. Dinudumog, hindi lang tuwing misa, kahit saan sila magpunta. Naroon ang mga kabataan, pati mga adult. Kahit ako, gustong-gusto kong magmano sa pari. At ito po ay pagbabasbas mula sa kanyang mga kamay sapagkat nasa kanya ang authority at power to bless the people of God. Bakit nga ba ganyan na lang kamagnetic ang presensya ng pari? Sapagkat ito po ang tinatawag na Persona Christi Capitis kapag suot na ng pari ang sutana. Hindi na po ang ordinaryong pari ang ating nakikita, nandyan na ang real presence of Jesus Christ. Kaya ang ating mga kaparian, importante po sa ating simbahan, ipagdasal po natin sila na naway hahaba ang kanilang mga buhay at sana marami pang maging pari sa simbahang Katoliko. Mabuhay!